Yan, wasak na wasak oh. Sa sobrang luma, nawasak na. Putulin natin dito. Pataka doon. Papalitan natin ng bago. Yan. Tapos magli-layout tayo ng panibagong sa pangalawang toilet natin na ginawa. Ili-layout natin yan dito. May nabili tayong trace na ano, PVC. Dito yan. Tingnan natin no, kung saan siya pwede dito. Dito tayo mag-cutting. Tapos dito. Yan, nakating na natin ano. Ito yung wasak na dinadaanan ng mga ibak. Yan. Okay mga kabayan, so ito na, ready na yung ano, connection. Pinutol ko na yung wasak. So ang nangyari, yung lumang PVC, sinimento kasi yun. So hindi tayo makakonect doon. Dito tayo magkukonect. Tinanggal ko na yung wasak. Kaso yung lumang PVC, nagiging oblong. Yung PVC pala lumalambot pag tumatagal. Ito mga 23 years. Sa tagal pala nito, lumalambot yung PVC. Hanggang kaya pala siya nawawasak ano. Ito mga lumang PVC ito no. Siyempre mga lumang PVC talagang matibay yan. Eh, lumalambot pala siya pag tumatagal, lalo na siguro itong mga bago. Ito, kaya siguro sinisimento ito para pag inapakan hindi nawawasak. So yan ano, at least may nalalaman tayo na ang PVC pa pala pag nakabaon na sa lupa ay lumalambot, lumalambot siya. Kaya tingnan mo, ang lambot niya. Ang lambot niya. Nahawakan ko nga lang ano. Madali na, ginugunting ko lang siya ng ano, no? Ginugunting ko lang siya na ito. Ito lang ginamit ko.
Cutter, tapos doon banda sa ilalim, itong ginamit ko. Kaya lumambot. So ang mangyayari nito ngayon, kasi umublong siya, hindi natin maipasok yon kasi bilog ito. Susunugin natin ito, susunugin natin. Sunugin natin yan para maipasok natin yan. Pati ito, sunugin din natin to. Yan, sunugin natin mga kabayan. Hindi kampang lang yung tubig siya. Ayan na mga kabayan, ano, sinimento na natin yung joint dito. Siniguro na natin sinimento para walang tatagas. Yan. Pati dito, ilalim. Yan. Sinimento na natin yan dyan. Tapos pati dito, sinimento na natin. Nilagyan pati natin ng Sahara. May mga savings lang. Ito savings lang ito, no. Nilagyan ko ng Sahara kaya puti-puti. May Sahara yan. Simento. Tapos Sahara. Kasi join yan dyan. Baka tubig lumalabas doon para hindi na siya makakalabas. Yan. Tapos ang ginamit ko, ito kaya may butas-butas. Hindi ko na ginamit itong walang butas kasi manipis ito. Schedule 90 ito. Eh ito nga nakunan ko ng ano, lumalambot yung schedule 90. Kaya advice ko sa inyo, pag nagpapagawa kayo ng septic tank, ang ilinyada nyo talaga yung schedule 1,000 o kaya 1.2. Mayroong 1.2 yata eh. Kaya napag-isipan ko na hindi naman nagagamit ito sa hydroponic ito. Schedule 1,000 yan, kaya para matibay, ito na lang nilagay ko. Tapos ito, hinati ko na lang itong schedule 90. Nilagyan ko ng mga sealant. Yan. Sure seal. Yan. Lagyan ko tapos tatakip ko ganun. Yan, tatakip ko na siya. Kasi nalagyan ko na yan eh. Sealant yan, tapos lalagay ko ganun. Takip ko na lang. Ayun. Kasyang kasya. Hatiin nyo lang ano, ito yung kalahati. Para matakpan. Hindi na makakawala yun dahil may sealant na. Tapos Yan. Patutuyuin muna natin. Ito, kahit apak-apakan ito, hindi na basta-basta mapuputol ito, hindi na basta-basta mayuyupi. Kasi sa series 1000 na siya. Kaya huwag kayong gumamit ng series 90, ano? S90. Natawag S90. Lambot, no? Tingnan nyo to. Oh. Tupi kagad. Maganda lang ito sa mo, outer drainage, ganyan. Kasi pag nawasak, papalitan, madali lang palitan. Pero pag sa ilalim, pang ilalim, mga kubeta, ay gumamit na kayo ng 1,000. Ayan na mga kabayan, ano. So doon, yan. Kinunik ko na rito. Hindi kaya ng ano, hindi kaya ng 45 degrees kaso pag nilagyan mo ng 45 degrees doon, gaganon siya lalo. Malayo. Ang ginawa ko, tinupi ko na lang, sinunog ko na lang ng konti. Okay pa naman. Tapos dito, yun nga, nahirapan ako dahil marupok na nga yung PVC. Tapos ang layo, nandoon. Kung papalitan natin ng bago, buo yun. Kailangan ng manpower. Ang hirap maghukay. Diskartehan ko na lang talaga. Balang araw, papalitan ko talaga to. Balang araw. Ngayon hindi pa dahil kulang pa sa time. Pag pinalitan ko man to, kailangan ko ng tao. Magpapasuhol ako. Kumuha ako ng mga plumber talaga na gumagawa dahil malaking trabaho to. Doon. Hukayin doon yun. Tapos ito, hukayin, no? Simento yan. Babagbagin yan. Yan, tapos na. Tapos pahinga lang tayo dahil napakainit mga kabayan, ano? Tingnan nyo. Oh, tirik na tirik yung araw. Alas 12 na siguro. Ano na tayo? Ligpit na lang tayo mamaya. Pahinga lang tayo saglit. Tapos inom tayong tubig. Ito pa pala nakalimutan ko. Dito na yan. Ano yan? Yung tawag na yun. Panghaw. Dalawa na yung panghaw. Yan lang muna, no. Ito si, sana may natutunan kayo. Ito si Lino Boy, yung YouTuber ng bayan. Peace out.